Ayan guys, mayroong aloy dito. Mayroong bangus. Nandito tayo sa Roxas City. Ano ba? Ano nga nito ah? Ay, ang ganda ng galunggong nila. Tsaka ang laki ng, ito yung aloy na maliit. Ayan, tulingan. Ang laki ng tulingan nila. Wow. Dako-dako. <laughs> Ay, laki ng isda. Grabe. Wow. Ang haba ng isda guys, oh. Wow. Sap-sap.
Masapsap.
Fresh ang mga isda dito guys. Hindi na kaya ako mo. Kaya ano takon? Laba-laba. <laughs> Ay, te. Oh, diba? Ala, ang daming kasaba. Bangus guys, ang daming bangus dito. Dito tayo sa Pilipinas ngayon at saka nandito tayo sa Roxas City. Ay, mangga. Yeah, ano. Laki ng tulingan. <laughs> Wow.
Solda lighter niya. Tatlo twenty ang lighter te.
Ang daming isda. Lalaki.
Mahal gani. Hoy!
<laughs>
Ikaw ako dyan. I-vlog, vlog, vlog ako si Pais yun.
Eh, vlog tayo ikaw. Sige. <laughs> Ito yung paninda mo, bangos. Magkano to?
L C ba ito? L C. one hundred.
<laughs> Sabi mo ah. <laughs> I-follow mo ako ah. <laughs> Joke. Wala na, may taga oh. Pila dyan?
one hundred man.
Oh, one hundred. Mura lang yung paninda niya. Puro isda. Iniwan ako ng kasama ko.
Ano? one hundred.
Hindi mo ba diyang bangos ga? Ah, dyan, pila dyan?
one hundred.
Oh, one hundred.
Bangros one fifty man.
Maganda yung tindera. Marap ka.
Neng, si Pao, tagay na neng.
<laughs> Friend ko to. Ta tsaka isa kita ka boarding house dati. Saya namin guys. <laughs>
L C, si L C dati. Diyan to, hanito.
Ang dami ng paninda yung isda. Nandito tayo sa Mambusao Capiz.
one fifty lang. one fifty lang, three.
Si Dudu. Niya, ano takon? <laughs> Nawilit ako.
Dako sa na yan. Ito, yan.
Hata na ko diga ah. Karon.
Kwenta lang tuloy ah.
Ay, tilapia. May mga tilapia din dito guys. one hundred lang.
Tilapia, fifty ito tilapia.
Gurayan. Oh, gurayan.
Ito nga tilapia, fifty.
Dito tayo sa Roxas City guys. Seafoods capital of the Philippines. Ano baklon mo?
Ano mo na sina-sina?
two fifty lang. Sapsap. Maganda yung sapsap mo.
Tama na lang, hindi ko lang pag Hindi ako
Bakara ko kasugdan nito ba?
Dito?
May lubol ako ng dakalo.
Sa bulsa.
one fifty to nga, area one forty to nga.
Locos.
Ma'am.
Oh, laki. Baka ito lingan do yun? Ito?
Kilo?
Aloy mo to.
Ah, aloy.
Saka kilo, te. Eh, one hundred man kaya.
Barato lang maisda diri guys.
Te, fifty lang, te.
Sa Mambusao. <laughs> Mambusao.
Sabi na kang mo noy.
one fifty man.
one fifty siya ba?
Kuda ako. Hala, sobrang laki na isda guys. O, diba? Nandito yan sa Mambusao, Capiz, Roxas City. Seafoods capital of the Philippines. Ang laki. Grabe.
Hindi, oh, maya-maya. Nang maya-maya.